Kaya gani ini siya ya.
Baka maano tayo ba?
Tapos, kaya kinahanglan ko kay mamaya ga.
Alam mo na, mas maganda to ilalagay sa gilid para hindi siya masunog-sunog.
Kasi markil kayo na ano iyang balang inday na wala ka mo ginaway nga maabot ang time na wala ya ano
Lagay mo na yung yung ano, chicken. Para ilagay natin sa gilid.
Nabatian ako yung mga ginambalan sa malain nga pinangga ni Gag.
Magpalanggaan na daw. Wala pala?
Para
Ginambalan sa wala
Chicken.
yung
niya ano nang nabatian.
Oo.
Hindi niya makita.
Kita
Bakit lo sa balay pinakalimana ko.
yan, ganyan. Ito na, luto na to.
Wala mo naman yung dugtong na yung bata ko.
Ang gani
Hindi niya pwede nga, hindi mo ano ito.
Iya bata ka.
O,
Gagmay lang.
puno na natin siya. Ila na ikaw, kay puno lang na niya.
Isa na lang siya.
Tapos mo pambal. Ako ni karon nga gadayet ta karon mo. Wala mi gabi sibuyas sa balay nang panang buhay pagpadara.
Wala na sibuyas?
Wala. Kami
Hindi kita na gamit awas ang kuntay na bulga. Agad sa aton sa umaw, no? Kanan eh na.
Grabe yung apoy, ano, usok niya.
Okay lang yung gawa.
Masarap yan yung apo-apoy.
Problema yan, ah.
Okay na yan, luto na.
<laughs> Sana yung video ko. <laughs> Ito na yung mais. <clears throat>
Amo na siya yan nag-ano touch ako na hindi ako siya yan nag-ano. Hala siya di kang hindi ko nagustuhan ang nagpakontes-kontes na. Tama ko yan kung gusto yan mag na ano ko sa ganito iya nga mga pangbayo. Kaso lang naano sa kay Beth, nainis sa kay Beth kasi ako ginano ya.
Malakas, malakas yung apoy. Nay, para, ano ka nga ng pagtusok para i-spread natin yung uling kasi madaling masunog.
Kasi Beth may ano ko pagtamit.
Ano to?
Yung ano, yung kutsilyo, para i-spread mo yung ano, spread mo yung uling.
Kani ang akong lalaki respeto ya kay lain-lain sila bla. Ya lain man sa si Beth lain man.
Na ano na to siya, nagdamo ng paklaw niya siya kay nga, lain na ang imo ginupdan.
Hindi yung uling ba, ipaganon-ganon mo, spread mo. Para ano, madaling masunog.
Hindi ah, si Beth nagakadto sa ako. Mo ko halin ko.
Kasi masyado nang madami.
Ay nag-close ka na sa isa.
Na, okay na na.
Si Beth ya abalaan niya na si Beth ang close ko kay si Beth gani alin 2018.
Na.
Si Beth na ya ang ako na close. Hindi lang na siya sa boarding house ko lang man sa nakaupod.
Ay, siya na
Ito ko lang nataga sa cooking man.
Dito mo na sa gilid nilagay.
Hindi, sa boarding house ko tapos
Baka hindi pa yan luto eh.
Kaya nga.
nag kami. Ay siya na kumbaga ang boarding house ko kami nag-renovate mo lang namin namon.
Agoy na. Okay na.
Ay ambal namon ni ate na pwede namon i-call sa boarding house. Kundi kumbaga kung kagi nagsyablo na nga ay gin arkilahan namon sa kainit nga malang. Kumbaga para man eh. Para may ano ka pala? Oo, at isang tanga wala ka obra. Kung kama ano ka lang maghanap sa mga boarders.
May tawag ba sa
Hindi lang na tapos, ano na to? Nahalinan nga ang gali to, under renovation gali na ang building construction.
Saan si Prima siya mabalik?
Wala pa ko ara naman ko na Bisaya nang sang ara na Bisaya pero nag-ayo siya sa agency nga kung pwede mag-Christmas na sa Pinas.
After, hindi. After 26 siguro na. Kay, maano pa sila, ma-Christmas party pa sila.
Ako pagid ako.
Okay ka.
Ang bata ko, ang balik kita. Nanay, nanay, ang balbala ni sila yung bata mo, si ni Igi, nanay. Dili ko mo Christmas party sa balay siling ko pag sino ang mahimos.
Oo.
<laughs>
Hindi. Lain man, ang birthday ni Noy sa 23, di ba na? Pagka 24, may Christmas party sila sa Bulad. So kay ka gin-held. Kay, gin mahimo si ka birthday ni Maria. Di ba na
Ay, Diyos ko.
ano ko lang sa si Maria ko si Ranay daw nag-hindi mo kin si Ranay,
Ayan na.
Welcome to my YouTube channel.
nag-ibig si Ranay tapos ang kayo ni Inday na sabay sila.
Ito po <laughs> si Arin.
Ko pambal ni Inday nga gin daw hindi na ko picture out na kay nagambal.
Magkaihaw-ihaw po kami. Ito yung damit. Ano to?
Pangpunas na.
Pangpunas sa kamay.
Kay balaan ko dapat, pagka next day pa to si Rian pa ni Manang niya mo, kasi Manang niya mapapinatubo pa to daan.
Wow, ito na yung balat niya pala kay
So gin cancel ni
mais.
Dito mo lagay yan kasi ano.
Manang niya ang travel to Pinatubo kay ga-vlog si Manang niya mo. Kay that time di pa to bakasyon sa Malacanang eh.
Buhay pa dyan, sa gilid. <laughs> Joke lang.
Wala pa bakasyon di kay sila vlog duty sa Malacanang. Pagka under di pagka ano sila vlog ang bako lang cancel ang travel mo sa Pinatubo anay ugoy pa anay si ano kay si Tito Yawiwi ara na sa dalom gahulat.
Nangangamoy ano tayo?
Kay ano si Tito
Nangangamoy.
Baboy.
Yawiwi kay ang dibla si Wiwi Age, ang partner niya is lawyer. Ano na CPA na si ano na tapos may kondo sila mo.
Yan yung gamit mo. Wala ba yung ano?
Dito man si Tito Romel amo naka wala on pa travel ni ano ni
Malaki mong, may wala ba yung malaki mong phone?
Meron.
Rian pag gusto nila gani. Swerte gani ni Rian kay kung nag-out si Rian sa inyo sang pag-abot nyo pa lang nakapatagaytay na si Rian.
Ganyan lang
<laughs>
Oo.
video mo, tapos walang usap-usap.
Kay ginhulat gid sa inyo tito niya kay dalhon gid siya sa Tagaytay.
Doon, ano mo, tumaba ka. Tingnan mo yung video mo, lumaki.
Tagaytay na gani.
Ah! Tumaba na daw po siya.
Kaso hindi ko kabalaan ang lugar nang amo pag cancel ko ang ano namon ang booking namon sa staycation sa din.
Ay, sunog na siya. Ganun. Ay, butoy. Ah, ganun.
Kay nagambal si mga
Ang sarap na.
Hayaan mo lang siya.
ano mag sa airport sino masugat ninyo sa Tagaytay ano sakyan ta ko man.
Alam mo, luto na yan.
Ako kabalo kay magban 5,000 ata puti.
Wala pa, nasa gilid pa na puti. Ayaw, gusto ko sunugin.
Ginamangkot ko kung pila ang
<laughs>
Pangit yung kamay ko.
pamasahe na ko halin sa airport na dito tapos ang biyahe pero ipaka ka ano ka lawig 3 hours.
Di ba na-experience natin ang barbecue?
Ayun na, yun na.
Lingko dai basic ko nga
Buti nga pala, boarding house pa ako.
Ay!
nagkalangaw.
Di ba napag-isip na rin ako ng barbecue?
Ikaw ya, nagtagaw ka nakatagaw ka gid ka.
Pero chat ko si ma'am ano mamaya.
Sino nag-away na nga?
Sabi ko kahit wala pa yung visa,
Basta mabatian ka. Hindi lang kaya mag ano, amo na gani, hindi ko ya
Wala man sila kay ginaway.
ayoko nang tumambay.
maghambal. Gusto ko mabatian anay ang sa mo kay bata.
Away sila ni Ye.
Wala sila nag-away.
Hindi sila nagkinaway. Wala man ako na.
Gusto ko lang, gusto ko mabatian ang side mo kay
Bayad na naman ako.
Ayaw ko na.
bayad. Gani lang ako kay bata ko na ako na kung gusto ko ba palaan.
Pahinga ka muna. Kahit 3 days pa rin.
Pero balaan ko ya, ikaw
Hayaan mo lang.
Wala ko yan na kayo.
wala kaya, wala kaya.
Wala ko kabalo kung ano gani ang
Pero gusto ko lang yung ano
Patayin mo na yung ano.
Ano pa talaga masyado pa
Nga naghibi ang bata
Oo, kay
talaga
ko.
Kaya nga.
nag-ibisin dahil wala pa kami kabalo na.
Kaya mo lang.
Kay ara ko sa may
Papahinga ka.
Yan nga sabi ni Kurt kasi nag-usap na kami kagabi.
Tamar Park sang time na to eh. Grabe yung hilot sang bata ko eh.
Oh.
Mo to ginasugat ko din kay Wiwi.
Wow! Ang sarap!
Wow!
It's yummy! You see the look?
Kung pwede lang siya kapuli, masya lang isa, diretso puli.
Wow, my God! The hypertension is coming here.
Puli ko siya masya lang isa. Kay extend ito ni Wiwi yung bakasyon galing hindi siya kapuli kasi wala siya sa eskwela Oo, kay minor siya.
You see? The look is like very yummy. Oh my God.
Oo. Kay
Yeah.
Tapos may ano pa, no?
ginhambalan sa ni Tito yung Wiwi nga next month ka na lang puli. Kay lautat man ang lagaw nila mo.
O, diba?
Oh, nami tani ito nang eh, kaso
100.
<laughs> 100.
kabok ka na mo.
$100. 60.
Yung ay kapamangkot mo kung din si Rian, ay
Tapos magkano yung ano mo?
Ano?
Manok, 40?
ga-enjoy tana <laughs> kay Tito.
Mayo man to gani na.
<laughs>
Mayo man to gani
23 lang.
Muna gani.
Oh, you see?
kay dito mo lang kami sa hotel bay na.
Not yet 100. You can eat yummy things na.
Kaya pa kami gilagaw.
Yummy food na.
Grabe gani kalipay niya.
Okay.
Diba?
Kung next time gani, kung gusto mo
Libre na lang rice.
<laughs> Kinuha sa bahay.
mag-travel, upod ka na lang kay ano, kay Justin ni Tito
Kinuha sa...
Ginawa sa bahay.
mo Ruben.
Diba?
At least, ito kay Tito mo
Oh, may mais.
May mais.
Wiwi ko, mato pa, libre ka na.
What do you call this?
Corn.
Corn with...
May resto ba si Ede, si
Sweet corn.
Is it sweet corn or the sticky one?
Wiwi, amo na nga pagusgo si sila gwa sulod, gwa sulod.
I don't know, sticky one. Malagkit.
The sticky one maybe.
Malagkit na mais. Hindi siya ka ano?
Nag-iinis na naman. Oh my God. Oh, ate, you see the look is very yummy, oh. Uy, why like...
Pamangkot ko si Tito, kung ano ano ka, para mabalaan ko man ang type.
Hala ka, bakit ganito?
Ah, wala ko siya kabalo na.
Uy, okay lang ba ito may ganito?
Ito sa balaan ko lang ba?
Oo ay.
Agi ito sinday tapo. Ano ni Jigger?
Bana ni Raquel eh, ay isaradhan na gani ang right of way.
Amo na guro wala to sa gatiner kay dito sa gatiner sa balay
O, diba? Hindi siya dry.
Oh, masarap na siya.
manang kuno dito sa katulog sa bay bilyaran Michael.
Amo na ginahambalan ko sa gani, nga ambalan ko sa gani, nga ang problema ko di dako na. Ay ginalubog ng ulo ko na isang ako niya problema, ay hindi na kuya pag-intrahi sa isa pa. Kung mangin matay kang pangin matay kang muda, wala ko mahimo sa inyo.
Ay.
Nga bala kay
Butang ni asin day kag langgaw day. Lihog lang day. Kaya mano na ta.
ang gusto ni Raquel day, isarada kay para hindi na sila magkudal, hindi ba? Ang right of way gani Mildred ginkuha yaman hindi na si Mildred akalabay pakadto kay Father Gambuwa da may lagyan na da mo. Tapos si Delmaya isaraya man din ako.
Sarap.
Pagpatay ni Sean kay 2 meters lang pasulod sa balay. Ako pa nagpatampok sa alagyan kay hindi kasulod ang ano ang salakyan.
Ano klase, siling ko ni man. Yung bakal mo ng duta, hindi Manila, mo na right away. Tapos okay-okay ka lang kay gintagaan kanila pag hospital mission. Kasi sakto mo ya. Ito kay nagpa-under kasi sila mo tuwad ka man kadamba nila te. Karon kay dito.
Kay tiya, yaman pala na no.
Te, siling ko karon kay kinaon ka na nila. Anong pa mahimo mo?
Excuse me, Day. Hindi na di ang aton nga.
Ano na nga subong kay kasi ko sa bungbong sa akon wala na ko gawa gaano kay kitaan. Duta lang nang
Ang man siguro siya man.
Ako ya may ako siling ko. Ikaw sa ulihi mapatay naman lang ko agay ko nang ano kaduta na sarang akong bulong.
Wala na kayong iihaw. Anong hinahanap mo, Nek?
Suka, Day. Wala?
You know, pinakurat.
Tuwi na niya.
Hagay duta duta.
Ay, why na? Sabi ko sa'yo, wala na eh.
Kay amo na gani nga gihambalan ko na ni manang mo,
Nangako, ayaw nyo.
<laughs> Punta ka ng ano doon.
manang mo Lina. Na ikaw ya puro ka lang baligya, baligya, wala ka gaano nga may duta, baligya, baligya.
May ayan lang, Datu Puti lang bibilihan ko.
At saka hindi ba may sachet na patis?
Kaisip ko lang, sana kabalong bata ko, mangita pa ko.
Hindi tuyo ba?
Oo.
Patis?
Tuyo. Hindi tuyo.
Mangita pa ko ya sa nawala ko.
Fish sauce?
Hindi tuyo.
May toyo.
Toyo, parang ikaw ba? May toyo.
Tuyo. At saka suka na maliliit lang.
Soy sauce nga.
Soy sauce. Oh, ginugis pa ko pa. Tuyo man sa atin tuyo ah.
Patis.
Sabi mo kasi toyo, patis, alin ba? Ang patis sa amin, fish sauce.
Ah, tuyo.
Oh.
Ang toyo, dayan sa'yo.
Utak ko.
Ay, toyo ba?
Utak ko talaga may toyo.
Naka-live pa talaga, baliw.
Ay, Diyos ko.
Nangangamoy ano ako na eh. Longganisa.
Ilang yan? Ilan lang naman sa baba?
Sino nag-aamoy sa'yo doon? Wala naman.
Ay,
Uy, saan ka pupunta?
Nakakapugta ka? Bababa ka?
Oh, bibili siya ng patis. Ah, suka. Wala tayo eh.
Saan ka bibili?
Diyan sa chicken na. Pero lang sa dalom na ton, grocery na ka. Nami ni kay lapit lang. Wala ba si pait ni ga?
Kaya mo. Eh, ano lang, lagay natin yung suka.
Lamuon.
Eh, wala naman tayong suka. No?
Ha?
Wala tayong suka.
Bili siya?
Oo.
Ah.
Ang boto masettle ng obra ni Bongbong na. Ang bala ko na to si Manong ipasa ko siyang balay pero hindi ko sa desisyon.
Anuhan man na ni Manong nang?
Iti mapasubdivide siya sa duta, ibaligya yan na ang duta nga binakal niya.
Sino?
Manong Tordo.
Ay, baligya ya paged, binakalya baligya ya paged.
Kwarta na! Baklon mo lang 3M, tapos subdivide mo. Dako na kwarta ni Manong.
Oo.
Tapos kung amo na galing nga ako, hindi bla 1,100 area yan na. Tapos subdivide na sa tatlo, dako pag ginakwarta ko niya da. Kali kay nga ako na wala pa nakatitulo mo nang ginaano ko kay Bongbong ang tituluhan tani.
Kaya palit tayo ni Nina last night.
Tuluhan tani.
Ano siya? Saan ka bibili ka?
Sige.
Ano?
Sige.
Okay, ikaw.
Sabi ko sa lumber ya.
Hardware. Uli Allen! Dalagan.
Namin.
Siya ang balay mo sa kay ano sa kay Randy to, ano na to? Humana gid to. Humana ko na to.
Oh, hindi namin ito na. Ay, concrete ka ang nara to bay. Atag na siya ka dito man bata ko.
Ma friend naman ka muna ni Iyi kung magsaka ka na.
Abay, ila sila pa akong gani manang. Wala pa sa kabalo sige na imo ya mo.
Kasi kung may problema man si Iyi ng iba.
Ha?
Kasi kung may problema man yung iba ng bata.
Hindi problema ah, marami ginaproblema sa ngamaya. Iyo mo ang upod sila gainom.
Ah! Init gali ba?
Siyempre bata mo amo na nga pangidaron rebelde kina iya tapos dugangan pa sang amay nga wala pulos.
Oo.
Ay kung mayo siya nga suportahan niya biyang bisyo sa bata niya. Kay ga-enjoy siya sa ginabuya ay ginayaw-yaw ko ba sa bata ya ga-enjoy siya. Amo na gani ang balidya sa preparahan mo na nang nga ang.